Hello mga ka-Ricrod! Sa video ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga pinaka-in-demand na trabaho sa Europe, ang pagiging caregiver sa Luxembourg. Kung ikaw ay isang Pilipino na may passion sa pag-aalaga ng iba, lalo na ang matatanda at mga nangangailangan ng espesyal na atensyon, tiyak na magugustuhan mo ang episode na ito. Ang Luxembourg, isang maliit ngunit progresibong bansa, ay nagbibigay ng magandang oportunidad sa mga caregiver, lalo na ang may visa sponsorship. Ipapakita ko sa inyo ang impormasyon tungkol sa types of caregiver jobs na maaari mong applyan, pati rin ang mga job roles and responsibility na dapat mong malaman bago sumabak sa trabahong ito. Sasagutin din natin ang tanong kung paano ba maging kwalipikado sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga eligibility criteria. Hindi mawawala ang pag-highlight sa mga benefits na naghihintay sa mga caregiver tulad ng competitive salaries, health insurance at flexible work schedules. At siyempre, ituturo ko rin sa inyo kung sino-sino ang mga top employers offering visa sponsorship na maaari ninyong i-target. Manatiling nakatutok at sabay nating tuklasin kung paano magsimula ng bagong yugto ng iyong karera sa Luxembourg. At kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-like, subscribe, at hit na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Types of caregiver jobs. Ang pagiging isang caregiver ay isang mahalagang tungkulin sa pagtulong sa mga taong nangangailangan ng pangangalaga, tulad ng matatanda, mga bata o individual na may espesyal na pangangailangan. Sa Luxembourg, maraming oportunidad para sa mga caregiver na may iba't ibang kasanayan at espesyalisasyon. Narito ang ilan sa mga pangunahing uri ng caregiver jobs. Elderly care aides, nagbibigay ng pang-araw-araw na tulong sa mga matatanda tulad ng paghahanda ng pagkain, pagbibigay ng gamot at pagtulong sa personal na kalinisan. Child care, tumutok sa pangangalaga sa mga bata, kabilang mga pag-aalaga sa kanilang kaligtasan, edukasyon at pangkalahatang kapakanan habang ang mga magulang ay nasa trabaho. Support persons, nagbibigay ng emotional na support at practical na tulong sa mga taong may kapansanan o sa mga nangangailangan ng gabay sa araw-araw na gawain. Live-in caregivers, naninirahan sa bahay ng pasyente upang magbigay ng full-time na pangangalaga mula sa pag-asikaso ng pagkain hanggang sa pagtulong sa personal na pangangailangan. Hospice caregivers, tumutulong sa mga pasyenteng may malubhang karamdaman na nasa kanilang huling yugto ng buhay na nagbibigay ng physical, emotional at spiritual na suporta. Dementia Specialist Care, espesyalista sa pangangalaga ng mga pasyenteng may demensya o Alzheimer's disease. Tumutulong sa kanilang memorya, emotional na kalusugan at kaligtasan. Respite caregivers, pansamantalang pumapalit sa mga regular na caregiver upang bigyan ng mga ito ng pahinga o break mula sa kanilang mga tungkulin. Home Health Aides, nagbibigay ng serbisyong medikal sa mga pasyente sa kanilang bahay tulad ng pag-monitor ng kalusugan, pagpapalit ng benda, o pag-aasikaso ng mga kagamitan sa medical. Personal care attendants, nakatuon sa personal na pangangailangan ng pasyente, tulad ng pagligo, pagbibihis at pagkain. Mental health support workers, nakatutok sa pagtulong sa mga pasyenteng may mental health challenges sa pamamagitan ng pakikipag-usap at pagbibigay ng suporta at pagtulong sa pag-manage ng kanilang emotional na kalusugan. Ang trabaho ng isang caregiver ay hindi lamang nakatutok sa pagbibigay ng physical na tulong, mahalaga rin ang pagbibigay ng pagmamahal, pangunawa at suporta. Sa Luxembourg, maraming oportunidad para sa mga Pilipinong may dedikasyon at puso para sa pangangalaga ng kapwa. Kung ikaw ay interesado, siguraduhin ihanda ang iyong mga dokumento at alamin ang tamang kwalifikasyon upang maging handa sa trabaho na ito. Job roles and responsibilities. Ang caregiver ay isang mahalagang propesyon na nagbibigay ng direktang suporta at pangangalaga sa mga individual na nangangailangan, kabilang ang matanda, may sakit o may espesyal na pangangailangan. Eligibility criteria. Alam naman natin mga ka-Ricrod na ang pagiging caregiver sa ibang bansa tulad ng Luxembourg ay nagbibigay ng maraming oportunidad, ngunit nangangailangan ito ng tamang kwalifikasyon at paghahanda. Ang mga sumusunod ay ang mga pangunahing kinakailangan na kailangan matugunan ng mga nais magtrabaho sa Luxembourg. Job offer from an employer. Dapat may balidong alok ng trabaho mula sa registered employer sa Luxembourg. Kinakailangan na ipakita ng employer na walang lokal na qualified na applicant bago kumuha ng dayuhang manggagawa. Qualification and experience. Kailangan ang tamang sertipikasyon tulad ng caregiving o nursing at may kaukulang karanasan sa trabaho. Mahalaga ang dokumento at espesyal na pagsasanay gaya ng C P R at first aid upang matiyak ang pagiging angkop para sa trabaho. Language proficiency. Ang kaalaman sa French, German o Luxembourg ay malaking bentahe. Bukod sa Ingles na karaniwang ginagamit, makakatulong ang kaalaman sa lokal na wika para mas maayos na komunikasyon sa mga pasyente at kasamahan. Health and background check. Kinakailangan ang health screening at background check para matiyak na ang aplikante ay ligtas at angkop para sa caregiving. Dapat tiyakin ang aplikante ay walang record na kriminal at pisikal na malusog para sa trabaho. Legal qualifications. Dapat matugunan ng aplikante ang mga legal na pamantayan para sa mga dayuhang manggagawa sa Luxembourg. Kabilang dito ang pagkuha ng work permit at residence permit upang maging legit ang pananatili at pagtatrabaho. Education. Kadalasan kinakailangan ang high school diploma o katumbas nito bilang pangunahing kwalifikasyon.
Mahalaga ang basic na edukasyon bilang foundation para sa propesyon ng caregiving. High ethical standards. Dapat panatilihin ang pagiging kompidensyal ng impormasyon ng pasyente at sundin ang professional na hangganan. Ang respeto at ethical na asal ay mahalaga para sa maayos na relasyon ng mga pasyente at kasamahan. Benefits. Ang pagiging caregiver ay hindi lamang isang propesyon, kundi isang pagkakataon upang makatulong sa iba at makakuha ng kasiyahan mula sa pagbibigay ng serbisyo. Bukod dito, maraming benepisyo ang maaaring makuha mula sa trabahong ito, lalo na kung magtatrabaho sa ibang bansa. Narito ang mga pangunahing benepisyo ng pagiging isang caregiver. Visa sponsorship. Maraming kumpanya ang sumasagot sa visa ng mga dayuhang manggagawa. Napadali nito ang proseso ng pagkuha ng pahintulot upang magtrabaho sa Luxembourg. Competitive salaries. Ang caregiver jobs ay may mataas na pasahod base sa kasanayan at karanasan. Ito ay nagbibigay ng pinansyal na katatagan at kumpiyansa sa mga manggagawa habang ginagawa ang kanilang tungkulin. Health insurance. Karaniwang may kasamang komprehensibong health insurance ang trabaho. Ang insurance na ito ay tumutulong sa pagtiyak na ang manggagawa at sa ilang kaso, ang kanilang pamilya ay makakuha ng tamang serbisyong medikal. Training opportunities. Nag-aalok ang mga employer ng iba't ibang pagsasanay at kurso. Flexible work schedules. Maraming caregiver jobs ang nagbibigay ng flexible na oras ng trabaho. Ito ay malaking tulong upang maayos na mapagsabay ang personal at professional na mga responsibilidad. Supportive work environment. Ang mga caregiving organization ay karaniwang nagtataguyod ng isang positibo at kolaboratibong kapaligiran. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagbibigay suporta, mas nagiging maayos at kasiyasiya ang karanasan sa trabaho. Career advancement. Maraming oportunidad para sa pag-unlad sa career sa healthcare field. Maaaring mag-explore ang mga caregiver ng mas mataas na posisyon o mga espesyal na papel sa larangan ng healthcare. Ang pagiging isang caregiver ay hindi lamang nagbibigay ng personal na kasiyahan mula sa pagtulong sa iba, kundi nag-aalok din ng maraming benepisyo sa kabuuang kalidad ng pamumuhay. Top employers offering visa sponsorship. Maraming mga organisasyon at ahensya ang nag-aalok ng trabaho sa mga caregiver. Kadalasan ay may kasama pang visa sponsorship. Narito ang ilan sa mga pangunahing uri ng employer. Home care agencies. Ito ay mga ahensya na nagbibigay ng serbisyong pangangalaga sa tahanan ng kanilang mga kliyente. Karaniwang matanda o may kapansanan.
Magandang oportunidad ito para sa mga caregiver na nais magtrabaho sa mas personal at komportableng kapaligiran. Nursing homes. Ang mga residential care facilities ay tumatanggap ng mga caregiver upang alagaan ang matatanda at mga taong may espesyal na pangangailangan sa mga ganitong pasilidad. Madalas na kailangan ang regular na tulong sa pang-araw-araw na aktibidad ng mga residente. Hospitals. Malalaking healthcare institution na nangangailangan ng mga caregiver upang suportahan ang mga pasyente sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Private families. Maraming pamilya sa Luxembourg ang naghahanap ng mga live-in o live-out caregivers para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang ganitong uri ng trabaho ay nagbibigay ng mas personal na koneksyon at kadalasang kasama na rin ang libreng tirahan. At yun lamang po mga ka-Ricrod, ang kabuuan ng gabay para sa mga naghahanap ng caregiver job sa Luxembourg. Mula sa iba't ibang uri ng caregiver roles hanggang sa mga responsibilidad, kwalifikasyon, benepisyo at top employers na nag-aalok ng visa sponsorship. Nakita natin kung gaano karaming oportunidad sa mga dedikasyon at malasakit sa kanilang trabaho. Ang pagiging caregiver ay hindi lang propesyon, kundi isang misyong nagbibigay kasiyahan dahil sa pagsisilbi sa iba. Kung iniisip mong pasukin ang trabahong ito, tandaan na mahalaga ang tamang paghahanda. Siguraduhin kumpleto ang iyong mga requirements at handa kang matuto ng mga bagong kasanayan. Salamat sa panonood mga ka-Ricrod. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video ito sa mga kakilala mo na naghahanap din ng caregiving opportunities. Kung may mga tanong pa kayo o may nais kayong idagdag, i-comment lang sa ibaba. Good luck sa inyong aplikasyon at sana'y matagpuan ninyo ang tagumpay sa Luxembourg. At para sa aming napakagandang playlist, pakihit lang po dito. At para naman sa recommended videos, dito. At pakisubscribe na rin po dito.